Day thirteen of Spring, Year one. Misteryo sa Wilderness Farm. Excited ako sa araw na ito dahil today is the Egg Festival. Ayusin natin ang hawak ng mga gamit. Axe, pickaxe, scythe, hoe, watering can. Ngayon, tingnan natin ang journal. Done. Robin's Lost Axe. Kunin na natin ang ating pera. Yay! four hundred ninety-one. Ngayon, ano ang lagay ng panahon tomorrow? It's going to rain all day tomorrow. Wow, ang ganda. Kasi pagka umuulan, hindi na tayo kailangan magdilig. Yung ating actions, pwede na natin ituon sa ibang activity. At yung energy natin, makakonserve natin. Ano ang ating fortune for today? The spirits are in good humor today. I think you'll have a little extra luck. Uy, meron tayong extra luck. Gusto ko yan. Okay, let's go outside. Unahin natin. Hello! Si Snowy. Snowy. Snowy Owl. Tapos, magdilig-dilig tayo dito. Umpisahan natin ang pagdidilig hanggang madiligan natin lahat. Bago, bago ang event, matapos na natin ang mga gawain natin dito sa farm. Okay. Kunin muna pala natin itong mga itago natin itong mga repolyo. Benta natin itong isa para bukas meron tayong income. Yan. So, meron tayong mga bakante. Actually, mamaya sa festival, nagtitinda dun ng strawberry seeds. Yun ang, yun ang ano eh, gusto ko makabili ng maraming strawberry seeds. Kaso, maliit lang yung gold natin. four hundred ninety-one, di pa naging five hundred. Ang halaga kasi ng strawberry seeds ay um, one hundred ang isa. So, apat lang ang ano natin.
Apat na strawberry seeds lang. Kasi binili natin ito. Ayan, ano ba yan? Ako, ano, bean, coffee bean. Bumili tayo ng coffee bean, yung one thousand. Pinambili natin ng coffee bean. Ang kagandahan naman ng coffee bean, isang beses mo lang siya itatanim. Tapos, pagka nag-mature na siya, every other day yata, or hindi ko na maalala kung ilang ang ano niya. O nako, nag-start na yung festival, pero kailangan natin maanuhan to, madiligan tong mga to bago tayo pumunta doon. Hanggang two o'clock pa naman yung closing noon. Pero sana matapos ko to ng maaga. Para hindi na to didiligan kung kailang madilim. <laughs> Madilim na lumalabas yung mga ano, di ba, mga kalaban. Oh, wala nang tubig. Ngayon, kumain tayo ng carrot. Ano mong one hundred thirty-five? Uh, one hundred thirty-five. Ito, sige. Ay, hindi. Gamitin muna natin. Yan. Tapos, kainin natin to. one hundred twenty-two. So, yung energy na na ano natin, one hundred twenty-two. Hindi nasayang yung pagkain. Dapat one hundred thirty-five din eh. Anyway, para lang matapos na. Tsaka ano eh, ang pangit naman na may carrot ka na hawak-hawak na ano, anong pangit to, na gold. Tapos meron kang regular carrot. Tapos yung sisidlan mo, twelve items lang ang pwede, di ba? Yan. Ito importante ang ano eh, yung repolyo, madiligan agad. Kasi thirteen na ngayon. Tapos twelve days siya to twelve days para oh, out of water. Tayo. So mamaya makakabili tayo ng apat na carrot. Ah, na ano, apat na seeds ng pangalan nito. Wala, hindi na natin na magagawa. Ah, meron pa pala tayo nito. Teka, ayusin natin. Para hindi magkamali. Yan. Dito. Yan. So, pwede pa dito pala. Yan. eleven pa lang naman. Grabe, sinasagad talaga. <laughs> Ayan. So, nag, nag, ano tayo, nag-iwan tayo ng four spaces para sa, ito, ito gumagalaw yung ano, nagtutrobe yung community center. Mamaya lagay natin to sa community center. Tapos, iwan na natin itong mga to, except tong sword. Tsaka to, didiligan natin yun. Ito, tago na natin. Ayan.
Gusto ko lang madiligan na itong mga to. Yan. Para bukas, tutubo na yung mga yan. Lagyan natin ng tubig. Wow, twelve ano na oh, twelve ten. Aha. So, ayan, let's go. Let's go sa go. Let's go to the festival.